May pagbabago bang maidudulot sa marriage ang relasyon ng isang tao sa Diyos? Kapag ang isang misis ba ay lumalago sa kanyang kaugnayan sa Diyos, ay mag-i-improve ba ang kanyang relasyon sa kanyang asawa? Madalas kapag ang isang babae ay nag-aasawa na, ay marami ng pagbabago sa kanyang buhay. Siyempre sa pisikal, kadalasan din ay may mga pagbabago rin, lalong-lalo na kapag may mga anak na. Ang hirap, pagod at demands ng married life, pagiging nanay, at maaaring pati demands ng career ay talagang meron at merong magiging epekto. Marahil ang dating time para makapunta sa spa o parlor ay nabawasan na, o kaya naman ay talagang bihira na. Yung panahon para sa sarili ay marahil nababawasan na din dahil sa nag-aagawang demands ng buhay misis. Minsan kapag medyo limited pa ang budget, may mga bagay na dati-rating na e-enjoy pa gawin tulad ng foot spa, massage, pagpapabeauty, ay marahil nawala na din. Ang hirap para sa misis na hanapan ng kagandahan at kaayusan. Tapos wala namang budget o panahon na ayusin ang sarili, hindi ba? Pero alam mo, bagamat mahalaga at kailangan din naman ng ating katawan ng pangangalaga, may mga bagay na maaari pa ding ma-improve na hindi saklaw ng mga nabanggit. Ang sabi ng Bible, sa halip pagandahin ninyo ang inyong kalooban, ang mabuting pag-uugali na hindi nagbabago, maging mahinhin kayo at maging mabait. Ito ang mahalaga sa paningin ng Diyos. Ang paglago sa kaugnayan sa Diyos ay may direktang epekto sa mga relasyong kinabibilangan. Ito ay umaapekto din siyempre sa relasyon ng mag-asawa. Responsibilidad ng mister at ng misis na parangalan ng Diyos sa kanilang pagsasama, at ang talatang ito ay nagtuturo sa mga misis sa mga bagay na makapagpapatibay at makapagpapalago sa relasyon. Mahalaga ang pisikal na anyo, pero ito ay isang bahagi lamang ng ating pagkatao. Marami na sa pisikal lamang ang naging tuon ay hindi na nagkaroon ng maayos na relasyon. Nagpapakita ito na higit sa pisikal, may mga iba pa na kailangan pagsikapang i-improve sa buhay ng isang tao. Kung ikaw ay isang misis, alalahanin mong nilikha ka ng Diyos at mahal ka niya. Ang halaga mo ay hindi dapat ibase sa tingin lamang ng tao sa iyo. Ito ay dapat ibatay sa pagtingin ng Diyos sa iyo. Nilikha ka ng Diyos na may halaga at may kakayahang maging pagpapala. Taglay mo din ang kakayahang magdulot ng improvement sa inyong marriage sa pamamagitan ng paglago sa iyong kaugnayan sa Diyos. Sa mundong kadalasan ay may pabor sa kalalakihan. Napakagandang makita na ang Diyos mismo ang sa iyo ay nagbibigay ng kabuluhan at kapangyarihan. Nais ng Diyos ang pinakamainam sa iyo, kaya ang lalaki ay sinabihang ibigin ka kagaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Mahalin mo ang Diyos, mahalin mo ang iyong asawa at mahalin mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagtutuon sa lalong mahalaga. Asa ka pa?